Welcome to RenzTV Travel and Events.
Hi guys, andito tayo ngayon sa Manila Central Post Office or Post Office Building dito sa Lawton, Ermita, Manila. At ito na nga siya guys, yung nasunog noong May 21, 2023. So mahigit na isang taon guys at hindi pa pala siya na-restore. At napakasayang nito guys kasi historic building ito. At katapat lang niya guys ang Liwasang Bonifacio Park. At sa ngayon may nagrarally nga dito. At papasyal din tayo guys sa likod ng Post Office Building at nandoon yung Pasig River Esplanade na napakaganda guys at kabubukas lang. So samahan nyo ako guys. Andito na tayo guys sa Pasig River Esplanade at sa likod mismo ng Post Office Building. Ayan siya guys oh. At napakaganda nga niya. So napakalaking damage talaga ang pagkasunog guys at nagmula daw ang sunog sa basement. At sana nga guys no, ma-restore to nila kaagad. Napakasayang talaga guys kung titingnan nyo oh, ayan oh, napakaganda. At maganda rin mamasyal dito guys sa Pasig River Esplanade, as you can see oh, lalo na pag gabi guys, pag umiilaw na yung mga ilaw dito oh, sobrang ganda at napaka-relaxing. Yun nga lang guys, ngayon may amoy yung ilog dito at may mga basura din dahil siguro maulan at naaanod sa area. At sana mapanatili nating malinis ang ating kapaligiran guys, lalong-lalo na dito sa bagong pasyalan dito sa Pasig River Esplanade. At parang nasa Spain ka nga guys at napakaganda talaga. At sana guys mapasyalan nyo rin yung lugar dito. Talagang very Instagrammable spot. Lalo na yung Jones Bridge guys na napakaganda. At abangan nyo guys ang aking kabuuang vlog dito sa Ermita, Manila. Okay guys, thank you so much for watching.